Yan mga master, oh.
Wala, wala talaga, wala talaga maniwala na ano.
Trumpe. Oh. Hindi ka talaga maniniwala dito kung ano nakahuli mga master.
Mahirap paniwalaan kasi yan kasi sa kawil nga, baluktot yung kawil dyan, sabi niya kuya.
Ayan oh. seven oh two lang ayun oh. Siya nakahuli mga master oh.
seven oh two, eight grams.
Tapos sa hook lang nakapasok niyan na.
seven oh two, eight grams.
six L B times eight.
Grabe. Angat mo daw master. Master, angat mo.
Kabigat-bigat eh.
Sige na para dahil three kilos.
<laughs> thirty kilos nga ito. Oh.
Oh, grabe mga master.
Oh.
thirteen point eight.
Ewan ko lang seven oh two mga master nakaangat dito. seven oh two ayun oh.
Basag nga yung lure. Ay, basag may mga kagat.
Sayang huli ko doon, master. Putol.
Grabe.
Dom.
Dalawang bisis nga ako doon naputulan.
Hmm?
Aray!
Hindi pa nakita ng dumayin ha.
Pero may, may nailanda ko isa lang, malaki.
Ay, abo ko si ano,
Angat mo, angat mo to.
Angat mo, Ton.
Grabe na huli niya, master.
Angat mo, Ton. Ito na yung nailanda ko, master.
Ito, tinan mo. seven oh two.
Ito na.
Ayun mga master. Oh. Wait lang ton, wait lang ton.
Mabigat din ah.
Sino nakalan? Ikaw?
Wait lang.
Ha?
Tabyo.
Grabe.
Ayan yung nag-unat.
Yan oh.
Record to record.
Yan yung nakadali no, mga master.
Saan na dali? Putol ka doon?
seven oh two, master, yan.
Yan yung
Isama mo ako dyan, akong taga-takma dyan.
Ayan si Master Bok, ang katulong niya kanina.
Dalawang bisis ako na ano? Putulan?
Ayan oh.
Pinabayaan ko lang sa'yo.
Teamwork to teamwork.
Naland ng seven oh two. Anong line?
Wala yung sablay yung may ano ton?
Yung kay Junmar.
Ha?
Ha?
Yung kay Junmar na.
May ano ba yon?
Anong line yan?
Ano ko ba?
Swivel? Swivel?
Oh.
Bakit? Karapigtas yung swivel?
Ito.
May pagtas ka din.
Sa akin wala man.
Yan oh.
KastKing three thousand
Ha?
Sa akin wala.
series.
Yan oh, KastKing three thousand series oh.
Oh, may, may tubig na.
Grabe.
Ang laking barakuda oh. Away di away yan.
Away talaga.
Ano ko? Ano huli mo?
Nagulat ka siguro no?
Hindi ako nagulat. Kinabahan ako nung naahon na namin.
Sana all may mga triple
Hindi ka ba? Ang laki sa halimaw.
Ano ko nang ligo. <laughs> Pagod ang puta.
Ay mga master oh.
Simple lang yung ano niya kanina, eh.
Inis. Sabay pahinga tol, no?
Kala mo G T lang eh. Yung
Ha?
Sabay pahinga.
na ano na yun, nagpalag na, nakaban na ang puti.
Yun nga ah.
Saan yung rad to? Ayun.
Kala ko nga D K.
Grabe.
Tulingan.
Oh, hindi ako makapaniwala.
Barakuda.
Naland ng seven oh two.
Grabe kayong baluktot yan kanina.
six L B.
Kung nakita ko.
four strand.
Grabe ka naman sa
Then, then six L B.
Master, pasuyo daw ako ng bag dyan na itim,
Tol! Ton, paano ro, Ton? Pabalance.
Yun.
Sige.
yung itim na ano, lagay ng ra.
Wala yan, di yan. Hindi yan.
Mga fifteen L B yan mga master, fifteen L B. Grabe yun.
Swabe si Tol Tabs. Nakaraan, ano? Ano ba yon?
Woo!
Tulungsong.
Sa lungsong.
Sa lungsong nakaraan ngayon, no? Ito ang trophy talaga.
Wow. Wala man.
seven oh two, biruin mo yun.
Hindi inuman ito mamaya.
Sabay sakal, Tol Tabs.
Wala man dito.
Sabay sakal.
Ala! Grabe rin yung huli ni Master Noah, oh. Kaya pala hindi umalis doon.
Grabe putol sa akin doon.
Iniwanan na kita doon, Master, eh.
Dalawa, may nakakuha na ako doon.
Kung may kasama ako, hindi ako mag-alis doon.
Ayun, oh.
Pinagbibili kita na nga sa'yo, kaya andun ka na sa likod ko.
Sa atin, ito lang.
Doon yung kagatan. Sabi ko, hindi nga, pagtiyagaan ko nga to.
Isang ano.
Anong kuha mo doon? Triple tail?
Triple tail, tapos yung mga iba-ibang isda. Mayroon pa ako ibang parang nahuli niya na.
Goldfish? Swerte talaga yung tip ko na yan, eh, no? Di na talaga bumigay.
Yung parang ano siya, parang malaking, malaking, ano ba to?
Grabe rin yung huli ni Master Noah, oh. Si Master din siya.
Ay, puta. Ay, wag mo na tanungin.
Wala, puno.
Mas mahaba.
Grabe yung tama ng luro.
Kung ito mahaba na yan, mas mahaba sa kanya yan.
Si Master Arnel, si Master Arnel.
Pagpalitan niya siya ng huli sa akin, ayoko eh. <laughs> Akin lang daw yan, no?
Eh, shout out kay Master ano, Giselle T V.
Pabaan lang pala eh. Wala panis yan.
Parang malaking
Dong, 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 dong,
At kay Real Life.
tambasakan yung nahuli ko kanina.
dong, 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 pasuyo mo na.